Alam mo kung ano ang nakakatawa dito sa mga kritiko ng impeachment na ito na ginawa ng Senado? Sabi nila noon, let me quote, for example, Chairman Monsod, sabi niya, walang kapangyarihan ng Senado magdesisyon tungkol sa one-year ban. Wala silang pakialam dyan. Korte Suprema lang ang pwedeng magdesisyon kaugnay niyan. Nung nag-decide ang Supreme Court, tawagan ngayon ng mga taong yan, dapat Senate mag-decide, hindi ang Supreme Court. Overreach yan. The Senate can still continue. Ano ba naman yan? The rule and the law and the Constitution has to remain the same regardless of your position.
Yes!
The Senate never acquired jurisdiction over it. Immediately executory. Unanimous. Ewan ko kung sino matibay-tibay naman ang dibdib ng abogado na. Baliwalain mo ba yung desisyon na yun? Yung wala ron, isa yung hindi nakaboto. Pero unanimous sapagkat yung hindi bumoto tsaka wala doon, hindi naman nag-submit ng dissenting opinion. Eh, kapag hindi ka nag-submit ng dissenting opinion, mananatiling unanimous. Eh, meron pa gustong sabihin, kaya nakiusap na, ay, ba't kasi ako patatagalin? Talakayan na natin mamaya. Sabi ko, ngono kahit kumukulo ang tiyan ko. Hindi, teka, wag mo naman. Wag naman, sabi niya. Eh, hindi ba natin bigyan, <laughs> hindi ba natin pwedeng pagbigyan yung ano, yung House? Paano di pagbibigyan? Eh, magpa-file daw sila ng ano eh, ng motion for reconsideration. Sabi ko, kako, sa palagay ba ninyo kako, kapag nag-file sila ng motion for reconsideration, sa palagay niyo, merong isa na pumirma ron na i-reverse niya yung sarili niya?
Alam mo, kung if we will not abide by the ruling of the Supreme Court, we are going to flirt with a constitutional crisis. And if there is a constitutional crisis, what will happen next? There will be chaos in our government. Kami mga mambabatas, gumagawa ng batas, tapos hindi kami susunod sa batas. That's awkward. Kung kami mga mambabatas, eh, ayaw namin sundan ang Korte Suprema, ano pa kaya yung mga iba? Yung mga ibang ordinaryong tao na may kaso na adverse sa kanila, hindi rin nila susundin. Eh, magkakagulo ang gobyerno.